Yes, sir.
Tayo ng tala. Gusto ko lang makita yung view dun. Ganun maliwanag. Ay na, nakaraan kasi sablay punta na gusto ko kumain dun yun. Nakita ko rooftop dun na
Oh, punta.
kumakain ka ng silog, pre, tapos view mo nature. Grabe.
Ina, yun ang the best, no?
Appreciating the God's creation.
Yes, sir. Tsaka this time, papakita namin sa inyo yung daan doon ng maliwanag para
Oo. Para alam nila yung i-expect nila kung pupunta.
next time na pupunta kayo doon, ay malaman nyo kung gaano.
Gaano ka delikado, delikado.
<laughs> Pero kaya yun guys, basta tama lang yung motor nyo, naka-maintain na maayos. Kasi pag doon kayo nasiraan, mahirap yun.
Oo. Mahirap ang rescue doon.
Di ba?
Alam mo itong daan na to, pre? Ang haba nito, dito ko nasusulit yung top speed ng motor ko.
Oh. Top speed, oo. Kahit ako. Kung may buwelo lang, top speed din natin to eh.
Ha?
Kaso huminto tayo eh.
O baka maghingi ka ng Gcash pagkatapos.
<laughs>
Baka kumatok ka sa puso namin. Kape, sana may makita rin tayong kape doon.
Oo, sir. Kape.
Gusto ko rin. Kahit mga wala pang 5K ang budget nyo pag pumunta kayo doon, sobra-sobra na eh.
Kasi from sa ano namin, sa Olongapo hanggang dun sa view deck na yun, parang ano lang, 1 hour, mga ganun.
Oo.
Pero guarantee namin sulit yun, guys.
Oo. Marami pa kaming pupuntahan na pwede nyo rin puntahan.
Yes, sir. Kaya abangan nyo yan, no?
Maraming spot dito sa amin na maraming magagandang view.
Yes.
Hidden gems.
Yes, sir. <laughs> Oh, mamaya na ulit, babalikan ko kayo guys ha. Mag-ano na kami, babakbakin na namin to. Yes, sir. Let's go. Pre, nakikita mo ba yun dun sa ano? Tignan mo yung ano?
Alin?
Tignan mo yung dun sa kanan mo, yung bundok.
Oo.
Hindi dyan sa harapan mo ha, dito sa mismong kanan.
Kaya sa kanan.
Mukhang maganda dun, pre. Mukhang maganda.
Mukhang hindi siya pwede puntahan na.
<laughs> Saan na to, Max? Saan na to? Saan lugar to?
Ha?
Saan ang lugar na to?
Sa Bataan?
Sa Bataan na kami, guys. Mga ano na lang to, 15 minutes na diretso. Papuntang ano.
Dire-diretso. Dire-diretso lang naman dito.
Yes, sir.
Ayan o, Orani, Balanga, dire-diretso lang.
Ayan. So, dito tayo.
Hindi ko lang sure, pre, kung didiretso natin itong pa ganon or gaganunin natin to. Alam ko, dapat pa ganon.
Oh, yung last time kakanan lang tayo.
Tama ba?
Wala tayong tataw.
Kakanan lang yan kasi dire-diretso yan eh.
Yes, sir. Natatandaan mo sa nagpagas sila sa Petron? Di ba tapat nun lang yun?
Oo. Araw ko nakikita eh.
<laughs> Basta may malaki parang Orani na yun. Aakyatin natin yun.
Oo.
Kasi pupunta tayo sa Barangay Tala. Kasi nandun yung view deck. Ayan guys, enjoy nyo muna tong montage namin ni Mako.
Montage siya, ay no, bigla akong kinat.
<laughs> O tara, tignan natin yung mga ano. Next clip natin yung paakyat na tayo dun. Tara Mac, let's go na!
Let's go.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
Bad trip, di na-connect yung mic kanina kaya montage na lang yun. <laughs> Hindi pa ito yun guys.
Pinakataas. Meron pa.
Kainan lang to dito sa, ayan, sa Tala. Pakita namin sa, ay nakabaliktad, mamaya papakita namin sa inyo.
Oo, kasi pag
Pero yun oh. Yan pa lang pre, di ba?
dito, pwede kayong picture-picture. Oh. Saka baka masira to.
Oh, di ba? Ito na lang, upo ka na lang dito. Upo ka dito, Mac. Yes ah. Oh.
Parang wag na. Parang wag na, pre.
<laughs> Wag na, wag na, wag na.
Parang last na to.
Dali.
Kasi tignan mo yung ilalim nito.
Oo, ayun.
Ayun o, parang final destination.
<laughs> Napakataas din talaga.
Talaga nang pupulutin ka doon sa lupa.
Gusto sana namin umupo dito kaso wag na guys. Okay na yan. <laughs> Tara. Tayo natin yung pagkain natin.
Oo, makita mo tayo.
Isipin mo na kakain ka ng almusal.
Oo, tas you're in pain.
Tapos, ang ina mo, Mac. Wait lang, ulit nga, ulit. Bawal labas yun eh.
Alam mo isa sa gusto kong ano dati. Habang overlooking. Ganyan.
<laughs> Putang ina mo. Yes, sir. Ito na yung mga food.
Send mo sa akin.
Mga aking ka-date. Tapos ito pa, may libreng coffee pa sila. Thank you, ate.
Welcome po.
Thank you. <laughs> Kain muna kami. Let's go. Yes, sir. Mga busog na.
Popoy.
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 <laughs> Enjoy na lang namin yung view. Tapos akyatin natin yung main ano, yung main talaga ng reason ba tayo pumunta dito. Let's go, let's go. Tapos na kami kumain, pupunta na kami sa doon na, sa view deck. Solid dito guys. Ano bang pangalan nito? Parang Travelers Food Station tayo dito. Ganda ng ambience dito. Sulit. Sarap din yung pagkain nila. Tara, let's go.
Let's go.
Let's go. Ayan na. Nakakonect na yung mic.
Oh.
Kitang-kita ko na. So ayun, balik na ako sa motor ko. Kanina kasi gamit ko yung motor ni Kyle. Kaso di niya narinig yung mga pinagsasabi ko doon. Di tuloy ako matikas!
Masarap, masarap din yung pagkain doon.
Oo. Yes sir. Sa view deck muna kami. Deep talks muna kami doon. Vape, vape. Ina. <laughs>
<laughs> Tagal mo, ano ka doon? Popoy Basya tayo doon sa taas. Ito, ganda rin dito. Tingnan.
Ito guys.
Ayun oh, pucha, ang ganda dyan oh.
Oh, ayan oh.
Tapos, ito na yung entrance. Dito kayo magbabayad ng 50 pesos.
Yes. Dito tayo entrance ng view deck.
Na mismong view deck na.
Oh.
Hi! Good morning po.
Ina mo, Mac.
Bakit?
<laughs> Alas 4 na.
Good afternoon. <laughs> Good afternoon pala. Sorry, sorry. Galing din kami dito, ma'am, nung nakaraan. Kaso gabi na.
Opo.
Wala kami nakita.
Babawi lang kami. Sponsor tayo ni Kyle. Thank you, bro. Ito na yan!
Ha?
<laughs> Ito na yan! Ayan na sila, mga pauwi na.
Kaya kinakabahan ako, ah.
Ako din. <laughs> Yes, ah!
Yes, ah! Happy lang!
<laughs> Happy lang.
Eto na. Pakita mo yung off-road kung gaano katindi.
Yes, sir.
Dito, maplatan na. Ihulog kita sa bangin. Oo, eto na, pre. Ito na yung off-road.
Ito na, guys.
Let's go, let's go. Teka.
Titingnan natin kung paano magiging
700, ano to eh. 700 meters.
meters.
Tara, tara.
Tara, tingnan natin magiging diskarte dito ni Okam. Kayang-kaya ng motor niyan.
Design to para dito, pare.
Yes, sir. Dinaan ko na naman yung motor ko dito.
Ang mahirap dito, di nakakalso yung bato sa dulo eh.
Kaya nga eh. Gumagalaw.
Ay, basic dito pala eh. Pag lang madudulas. Ayan, mas kita mo yung lubak ng maayos.
Ito, ayan oh.
Grabe, ito pa pala.
Ayan yung, ito na yung parang hard level.
<laughs> Ito na yung malalaking bato eh. Okay lang yung mga saktuhan yung bato eh. Pero yung ganito, tangina, nilalaro ko lang yung primera. Ang sakit sa kamay.
<laughs>
<laughs> Pakita mo lahat to yung struggle.
Oo, boy.
Uy, gago, pumitik yung bato. <laughs>
Technique naman dito, dandahan ka lang. Sino ba naman kasi magmamadali dito kung ganito mga motor dala namin, di ba?
Naka-ano kami, yung GS 1250.
Oo, kanina pa doon.
Uy, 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 uy.
<laughs> Uy, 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 relax.
Hindi pantay, hindi pantay, hindi pantay. Malayo pa ba ito, ha?
Sobrang layo pa nito.
Baka mamaya umusok pa. Sakit sa kamay na to, ah. Mayroon pa dun.
Di pa tapos yan.
<laughs> Ang dami. Sakit kamay ko.
Ayoko na dito. Oh!
Uy, gago!
Oh!
Dudulas ako!
Relax lang.
Malayo pa!
<laughs> Ayan na yan, last liko na yan, Mac. Oh, putikan ako doon.
Teka lang.
Ayun, oh.
Kinakain ko, pre.
Okay na kain. Teka.
Gagong hirap dito. Ay, basic dito pala eh. Nadudulas ako.
<laughs> Last na to, Mac?
Last na to.
<laughs> Last na to. Kailangan ko ba mauna na. Ayan na siya, Macli. Dito na lang tayo sa labas mag-park. Cut muna tayo. Ayun guys, maliwanag na. Yes sir, we're here.
Yan. Ganito ang itsura niya pag maliwanag pa.
Oh, after ng matinding struggle, ay grabe naman dito, sir. Napakaganda naman. Yes sir. Enjoyin lang namin to guys. Di-date lang kami.
Yan.
<laughs> Let's go. Hey, napaka-risky dito guys. Isang apak, isang maling apak mo lang dito tapos ka. Yan ang aking ka-date. <laughs> Ito tayo doon, ito tayo doon. Gusto mo? Nakarin natin.
Teka lang. Pero yung gamit.
Baka may ano dito ah. Tahan natin to guys.
Gago, meron pa ba dyan?
Ayan lang talaga yung view deck doon banda. Pero dito, ano to? Exploring. Ano to?
Ano to?
Ano to pre? Tignan mo yung ulap pre oh.
Saan papunta to?
Tayo ka na lang dito pre. Tayo ka nga dyan nak. <laughs> Tayo ka dyan nak. Ano, matutuloy ba natin to?
Parang masukal na dyan, pre.
Tingnan nyo naman yan. Okay na siguro to guys. Ganda ng bundok dito.
Baka biglang may...
<laughs> Balik na lang kami. Mahirap na. Baka maano kami dito. Hindi namin lugar to. Huwag tayo magkulit ha. Ito si ate, ano yun yan? Ate, lalakarin mo yun, te?
Ay, nakita ko yung tao doon, ha?
Nakatakot nga eh.
Saan?
Dun eh. Hindi namin tinuloy.
Hindi, galing kami doon sa baba eh.
Ay, baba ba yan?
Meron nga kaming na-injured na ano, na kasamahan. Hintay lang namin.
Ah.
Pero galing kami doon sa ano, sa Mount natin.
Subukan sana namin kaso nakatakot eh. Ingat ka, te ah.
Madami lang ano, masukal. Pero okay naman.
Sige, te. Ingat.
So may baba yan.
Oo, pre. Parang ano talaga yan. Parang mountain trail na talaga yan.
Hiking. Pang hiking, gano'n.
Yes, sir. Cut.
Hindi ganda ng kuha natin.
Yes, sir. Ay, pre. Mamaya to, alas 6 tayo hanggang dito, Mac, na.
Oo.
Para ginawin.
Ay, nakaganto na naman ako.
<laughs>
Biglaan lang, biglaan.
Ito talaga yung mga, ano eh, yung mga the best na lakad, yung mga biglaan. Kasi ang plano talaga, pahinga to, linggo. Ito ang pahinga namin. Kasi nawala yung stress namin sa daan. Nung nakita na namin yung view na to.
Sayaw. Mga behind the scene.
Yes, sir.
Punta kami dun sa taas dun.
Ang feeling dito para ka nasa Tagaytay.
Oo. Home sim. Isipin mo, no? Hindi mo akalain. Ang tagal na natin nagmomotor. Tapos may mga gantong lugar pala dito. Malapit lang sa atin. Kati namin to guys. Iba talaga yung lamig dito. Iba yung klima. Yun, nakakita si Mako outlet. Dami niyan.
Sabi niya, full charge ka dyan.
<laughs>
Per floor, mag-charge ka.
Tapos na yung pictorial session namin dito. Akit na mga kami dun. <laughs> Mysterious guy.
Mysterious guy.
Ay nako. Shoutout sa mga tropa. Sayang, wala kayo dito ngayon. Paparamdam na lang natin. Paparamdam na lang namin sa inyo na nandito rin kayo. <laughs> Kasi last na natin to.
Parang langit.
Orsi. Mac, lumayo ka sa likod niyan. <laughs> Sabi ko sa'yo, humarap ka.
Parang tumatalikod talaga.
<laughs>
Parang gusto akong bigyan ng isa. Bus yun?
Taas na.
Tunaw yun? Kanina?
Oo, wala na yan.
Ano yun? Itulit to. 2 eggs.
Tanga. <laughs>
<laughs> Ay, nakakit na pala natin to.
Oo, nakita natin to.
Oo pala. Flying bee ka rito.
Yes. Ayan ang city ng Bataan guys, oh. Makli. <laughs>
Pwede kaya tayo uwang dito, pre.
Shout out kayo naman siya.
Tapos bigay natin kay Sen.
<laughs>
Sorry.
Daming uwang dito.
You know, pag nakakuha ako dyan, daling kong Gordonites talaga.
Joke lang pre, joke lang. <laughs> Bawang bawang.
Bawang muna, bawang.
<laughs> So tatapusin na natin yung vlog dito sa ano, sa pinakamataas na part dito sa Tala View Deck. Maraming maraming salamat sa nanood. Punta kayo dito guys, recommended namin dalawa. Punta kayo dito ng ano, maliwanag, wag yung tulad ng <laughs> dating gabi.
Oo.
Yes sir.
Mahirap mabuti ng dilim dito.
Yes sir. Sige na, kita-kita tayo sa susunod, Mac. Let's go.
Ang trip to.
<laughs> Bonus clip. Pero Mac, pasukin mo yan. <laughs> Putang ina.
Aray ko, dami halaman dito.
Check lang natin kung anong meron dito. <laughs>
Pakita mo yan sa mga tropa natin.
Yes sir. Bonus clip.
May daanan siya, pre, kasi may ganito.
Oo.
I mean, dinadaanan talaga siya ng tao.
Grabe, iba na yung ano dito. Iba na yung mood.
Ang taas, pre. Ayun, oh. Ayun ka.
<laughs>
Ano, puntahan na pa natin yan?
Oh, kaya natin yan.
Parang madulas, eh.
Gago, taas pre. Ayun po.
O sige na, let's go muna. Let's go muna.
Let's go!
<laughs>